Samahan nyo ako guys dito sa True Value Cars sa uh, Kabutcher. Pagdating nyo dito is kung gusto nyo kuha ng sakyan, i-P M nyo lang ako dahil marami akong mga kakilala na mga Regent, True Value Cars na merong mga rebate or mga murang sasakyan. Katulad nito, uh, Toyota Aqua, kung sa Pilipinas ay Wigo. So ito ay hybrid, so may matatanggap, may matatanggap ka nito na rebate, so automatic sa'yo babalik, uh, punta sa bangko mo, lalo uh, uh, one two sixty-five yung babalik sa'yo. Yung model ito is two thousand eighteen model. Ang capacity, gasoline and electric itong ang, ang gumagawa nito, kaya T V sobrang tipid ang gasoline. Meron ten thousand nine hundred, yan. four thousand. Yung sasakyan. Dito kayo ma-assign sa Invercargill, P M nyo lang ako sa Ate Roy Vivas. Yan. Yan si Vicky. Yan, kukuha yung kaibigan ko. Meron na daming mga sasakyan guys. Murang sasakyan, bilis na yung sasakyan dito. At ito yung uh, AutoSure mechanical breakdown niya. Kapag masisira yung makina mo, automatic puntahan mo lang dito. Bilis, uh, sila na bahala. Okay, daming sasakyan dyan. May Golf, may Beats, may Cubes, Nissan Note. Yan. Okay. <clears throat> Yan. Uh, mur-, uh, madali lang magkuha ng ano guys, ng sasakyan dito. May kan ka lang, meron driver's license, uh, visa, passport, bank statement. Um, ano pa yun? Mm. Passport, bank statement. <clears throat> Yun lang. At ang yung presensya na pagpunta dito. Kuha mo na agad yung sasakyan. Ang naka-advance dito is meron kang matatanggap, lalo na pag bilhin mo yung hybrid. May rebate na depende sa ano, sa unit. Okay. Ito lang ako guys. Ito yun.
Matara plant.
Hmm.